Padlock guys sa cabinet kay
Hello everyone, good morning. Ayan, magpapalit tayo ng padlock sa cabinet kasi nasira, sinira ng aking anak.
sira na. Sinira ng pamangkin ko.
Kaya ito, mag, uh, magkakarpintero muna ang atin ninyo guys. <clears throat>
Pili kayo ng tools na pwede nyo.
Ayan yung aking mga tools. Magpili ako kung alin ang gagamitin ko. Ayan, gusto ko yung uh, cross na screwdriver o positive. Kasi yun ang match doon sa, mang, sa screw nails na gagamitin ko. Ayan, tatanggalin ko guys. Bibilisan ko lang para hindi mag-take ng long time. Ayan, tanggal. Tapos, ayun, magpalit na. Bago na yan guys, nila, kinakabit ko. Kasi nasira nga. Ayun, madali lang guys kung mayroon kayong mga ganyan sa bahay. Di na kailangan ipagawa sa mga karpintero. Tayo-tayo na lang para less na sa bayarin. O, di ba? Naayos ko na. Tapos yung baba, ganon din ang gagawin ko. Ayan, tatanggalin ko siya. Tapos, papalitan. Eh, eh, tanggalin lang naman yung mga screw din. Ayan, tanggalin yung screw. Tapos yan, medyo nahirapan akong pagtanggal kasi mga durog yung mga ano doon sa harap. Ayan. Yung pinag-anuhan ba ng susi, susian. Ayan, pero matanggal ko din yan guys. Siyempre. Ayan na. Malapit nang matanggal. Kunting tulak lang. Kunting ano. Ayan. Ayan, di ba guys? Ayan mga durog-durog oh. Tanggal na. Ayun. Pagtulak ko, nalaglag. At papalitan ko na siya ng bago. Ayan na yung, ayan na yung bagong ano, padlakanan sa ano, susian sa cabinet. Ayan, tapos lagyan ng screw. Tapos, screw lang siya guys. Ganyan. O, di ba? Ang dali lang. Ising-ising gawin. Kayang-kaya natin gawing mga ano, wais na nanay. O, di ba? Nakabit na. Tapos, yung parang ano, takip dyan sa labas. O, o di ba? Ang dali lang ikabit. Kaya kahit sino mga nanay dyan na mga kabinet niyo masisira yung susian, ganyan lang kabilis trabahuin, o di ba? Yung mga nanay dyan gusto makatipid, o di ba?
Thank you for watching everyone.
O, kabit na.
Sana nagustuhan nyo.
Ayos.
Magsarili lang kayo para hindi na magbayad.
Ayun guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan.
Madali lang naman ikabit.
Bye-bye!